Magandang araw at oras po sa ating lahat mga kapatid. Ang, ipa, ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa body filler. Saan ba ginagamit ang body filler? Ang body filler ay all around. Pwede sa kahoy, sa bakal, pwede rin sa konkreto. Ngayon ipapakita ko ang teknik sa paggamit ng body filler. Aminin naman, aminin natin at sa hindi, ang body filler ay sadyang napakahirap ibatak at mahirap lihain. Kailangan dyan laging pulido ang iyong paggawa. Bago mo batakan ang plywood na ito, ay kailangan mong lihain, tanggalin lahat ng mga maliliit na bukol at mga hingulngol na pinaglagarian. Liha, lihain lang ng number one hundred. Pagkatapos nating lihain ay pagpagan nating mabuti para matanggal lahat ng alikabok. Kung meron tayong compressor, pwede rin nating siritan ng compressor. Ngayon, ang paghalo natin ng body filler ay one is to fifty. Kailangan lang dyan, uh, konting hardener lang para hindi kayo mahirapan, para hindi kayo maabutan ng pagtigas. Kailangan lang kalmado kayo sa pag, uh, mix ng body filler. Kailangan medyo bilisan din ng konti. At ang pagbabatak natin ay medyo ipahiga nyo ang paleta para magandang ihagod. Kailangan dyan pag nagmix kayo ng body filler ay tansyado lang ang dami, depende sa inyong mamasilyahan. Ngayon, ang teknik ko naman sa paglilinis ng paleta, pag ganito kayo maglinis ay talagang mahirapan kayo. Masakit sa kamay at mahirap talagang linisin sapagkat napakatigas ang body filler. Isa yan sa mga rason kung bakit ayaw nilang gumamit ng body filler. Sa paglilinis pa lang ng paleta ay matatagalan ka na. Kailangan lang dyan ay bumili ka ng portable scraper. Gaya ng ipinapakita ko dito, bumili ako ng portable scraper dahil sa karanasan ko sa pagmamasilya ng body filler ay talagang napakatigas tanggalin ang body filler sa paleta. Halos abutin ka ng segundo o minuto sa paglilinis ng paleta. Isa pang teknik dyan, pagkatapos nyong batakan ay haguran nyo ng paleta o yung scraper na pinakita ko para yung mga maliliit na bukol o yung mga excess na masilya na nailagay sa gilid ng plywood ay tanggalin nyo kaagad para hindi tumigas. Kasi pag tumigas ang body filler ay talagang kapit na kapit sa plywood ang body filler. Kailangan lang dyan, pagkatapos nyong masilyahan ay tignan nyo mabuti sa mga gilid, gaya ng pinapakita ko dyan, pwede nyong tanggalin.
Kailangan linisan nyo mabuti bago nyo batakan para yung susunod na pagbatak nyo ay talagang malinis ang plywood na inyong babatakan. Ngayon naman, isa ring teknik ko dito ay hindi ako gumagamit ng yung molding o liston sa mga dulo ng plywood na pinaglagarian. Ang nilalagay ko lang dyan ay body filler. Mas maganda kasi pag body filler lang, sadyang napakatigas. Mas matigas pa sa ilalagay mo na liston at makakatipid ka pa. Kaysa maglalagay ka pa ng liston ay maraming abala at dadami ang labor cost at materialis na iyong gagastusin. Gaya ng pinapakita ko sa mga butas ng plywood, sapagkat ang mga plywood ngayon ay sadyang napakapangit na, napakaraming butas. Body filler lang ang katapat. Isa pang teknik ko dyan para hindi kayo mahirapan magliha, kasi pagka yung minasilyan mo ng body filler ay hindi mo gagamitan ng tubig, ay talagang konting maraming liha ang iyong gagamitin at mahirap talaga lihain. Pero mag-ingat lang kayo sa mga plywood, ay may mga plywood, plywood kasi na sensitive pag tinubigan mo, maglolobo siya. Pero may mga plywood din naman na matitibay ang mukha. Ang unang pinangliha ko dyan ay number twenty para matanggal kaagad yung mga pangit na pagkamasilya. Kasi kunting umbok lang ang body filler ay napakahirap ng lihain. Pagkatapos lihain ng number twenty, ay sundan natin ng three twenty para makinis. Ang isa pang teknik ko dyan ay yung mga mukha lang ng drawer o mga mukha ng mga pintuan ng cabinet ang nilalagyan ko ng body filler para makatipid. Yung mga mukha ng drawer na yan ay body filler ang ginamit ko, at ang pinang primer ko ay epoxy primer, at ang pinang final ko ay puro puti yan. Epoxy primer na puti, uh, acrylic white na puti, at K ninety-two. Yun ang pinang top coat ko, K ninety-two para makintab. Kaya ganyan ang ginawa ko kasi pagka buo yan, na-sprayan ko ng acrylic na pintura ay talagang maggagastos ka ng marami. Kailangan dyan ang mga importante lang o kaya yung mga nasa labas lang o yung mga nakikita lang ang lagyan mo ng acrylic paint at K ninety-two. Pero nasa sa inyo din kung gusto nyong gamitan lahat ng acrylic paint ang mga drawer ay nasa sa inyo kung may budget. Pero ako, ang ginagawa ko sa mga nagtitipid din na pinipinturahan ko ng bahay ay Q D ang ginagawa ko sa loob at sa labas. Pero yung mga mukha na nakikita ay yun ang ginagamitan ko ng special na pintura. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y nakapagbigay ako ng konting tips sa inyo. At sa mga baguhan ay pwede nyong gayahin at pwede ring hindi. Itong video kong ito ay para sa mga gustong matuto, para may bahagi, may bahagi ko naman ang konti kong kaalaman tungkol sa body filler. Sa mga susunod kong mga video ay marami pa tayong pag-uusapan at marami pa akong i-vlog kasi hindi lahat na ipapaliwanag dyan. Pero ang video kong ito ay sundan nyo lang ang step by step na ginawa ko. Maraming salamat po. Don't forget to like, share, and subscribe. Mag-ingat po tayong lahat.